Ang daming pumupuri kay Jake, pero ang dami ring nagbabash.
Oo.
Oo nga, te, ang dami nakakapansin. Kasi nga daw yung ngipin niya.
Na ano?
Diba? Pag nagsasalita siya, parang nakaganon.
O bakit?
Hmm.
Ah, yung ano, yung veneers ba? Naka-veneers ba si Jake?
Ay, naku, Nay. Etong ano, matinding hamon niya sa lahat na nagsasabing kung veneers daw yun.
Oh.
Hindi daw veneers yun. Patunayan niyo.
Eh ano yun?
Totoong ngipin daw niya.
Ah, hindi, hindi kaya zirconia yun?
Oo. Ay, hindi naman siguro.
Tunay? Ah, tunay ba yung ngipin niya?
Ye- yes!
Oo, kaya lang siguro masyadong ano, no?
Oo.
Kasi hindi nakikita yung gum, yung gilagid ni Jake kasi puro ipin pa.
Mm.
Nakaganon siya lagi. Ah, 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 ah.
Mm.
Alam mo, tanungin natin si ano, eh, Gorgeous Smile Dental Clinic, si Doc J C Solis, kung ano yung masasabi niya dyan, ano?
Ay, oo. Oo.
Kasi doon kami nagpapa-dental care, oh, di ba?
Yes. Mhm, mm.
Oh, di ba?
Pero minsan, di ba, na nasa character development yun? Parang siguro feeling, baka nung inaral niya yung character niya, iniisip niya kung anong klase ng mukha, anong ngiti, anong liit ng mata, di ba?
Oo. Ah, ah. Oo, kasi parang naikukumpara siya sa kay Jim Carrey, eh, yung kapatid ni Mariah, di ba?
Oh, di ba? Ha?
So,
Magkapatid ba sila?
Hindi magkapatid yon.
di ba?
Hindi. Hindi sila magkapatid.
<laughs> Hindi ba sila?
Ano ba ano mag ano sila?
Peace.
Ha?
Oh, taas pala si Jake.
<laughs> Ay!
Pababaeng tao daw.
Ay!
Kaya nga, di ba, napanood natin sa Cinema Bravo. Oo, yung panayam nito kay uh, Jake Cuenca.
Mm.
At sinabi nga ni Jake na hindi totoo to at kaya niya patunayan at kahit, kahit kumuha kayo ng mga dentist para i-check yung ngipin niya at ito ay totoo.
Mm. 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 Yes. Mm.
Ngayon, kung mapapatunayan na totoo yung ngipin niya, kakagatin niya yung mga nagbabash.
Mm. Mm. Ha? Talaga ba?
Vampira. Vampira.
Hindi!
Ano sabi ba?
Hindi naman siya vampira.
Isusu daw.
Ah? O, isatahiin niya daw yung bibig ng mga...
Isusu. Ha?
Ay, ba?
So, yun.
So,
Sue. <laughs>
Ano?